Ang proseso ng pagboto ng bagong Santo Papa ay isang mahalagang bahagi ng tradisyon ng Simbahang Katolika. Sa bawat pagkamatay ng isang Santo Papa, ang mga kardinal mula sa buong mundo ay nagtitipon sa Vatican upang pumili ng bagong lider ng simbahan. Ang pagboto ay isinasagawa sa pamamagitan ng isang sapat at solemne na seremonya na tinatawag na conclave. Una, ang mga kardinal ay nagtitipon sa Sistine Chapel, isang makasaysayang lugar na puno ng sining at simbolismo. Kaagad pagkatapos magtipon, ang mga kardinal ay isinasailalim sa mahigpit na mga patakaran, kasama na ang pagtanggi sa anumang pakikipag-ugnayan sa labas ng chapel. Ang layunin ng patakarang ito ay upang masiguro ang pagiging tahimik at hindi nagalaw ng external na impluwensya ang kanilang mga desisyon. Sa kanilang pagpili, ang mga kardinal ay nagkakaroon ng mga talakayan ukol sa mga hinaharap na hamon at mga kakayahan na kinakailangan ng bago Santo Papa. Ang bawat kardinal ay pinapangalagaan ang kanilang pambansang identidad, ngunit ang kanilang tungkulin sa pagpili ng bagong lider ng simbahan ay higit na mahalaga. Kahit naman mga halalan, ang bawat kardinal ay nagbibigay ng kanilang opinyon at nagpaparinig ng kanilang mga pananaw ukol sa mga kandidato. Ang aktwal na pagboto ay ginagamitan ng balota na nakasulat ang pangalan ng kanilang napiling kandidato. Sa bawat pagboto, ang mga kardinal ay naglalagay ng kanilang balota sa isang lalagyan at ang mga balotang ito ay binibilang ng ilang mga kardinal na itinalaga para sa layuning ito. Upang ang isang kandidato ay maideklarang Santo Papa, kinakailangan ang isang nakararaming boto na karaniwang 2/3 ng mga kardinal na naroroon. Kapag ang isang Santo Papa ay nahalal, isang puting usok ang lalabas mula sa tsimenea ng Sistine Chapel na nagsisilbing senyales sa mundo na mayroong bagong pinuno. Ang bagong Santo Papa ay lalabas sa balkonahe ng Basilika ng San Pedro upang batiin ang mga deboto at ipahayag ang kanyang pangalan na nagiging simula ng kanyang bagong misyong espiritual sa simbahan. Ang proseso ng pagboto ng Santo Papa ay hindi lamang isang gawaing elektibo, kundi isang sagradong ritual na nagdadala ng pag-asa at pananampalataya sa milyon-milyong Katoliko sa buong mundo.